Guys, napakalakas sa ulan dito sa amin sa Imus. Bawi-bawi din sa init, guys. Ito nangyari ngayon, no? Halos mapuno na yung mga kanal sa tubig. Woo! So guys, basa na mga paninda namin sa sobrang lakas ng ulan. Halos eh, nababasa na mga paninda namin, guys. Tingnan mo. Nagkalat ng aming mga paninda sa lakas ng ulan. Guys, tingnan mo yung nagkikwik-kwik, guys. Kahit baha na yung sa tabi niya, tuloy pa rin, guys, oh. <laughs> Kahit yung pwesto niya, eh, baha na. <laughs> Patuloy pa rin sa hirap ng buhay. Sa hamon ng buhay, guys, oh, tingnan mo. Halos yung pwesto niya, maano na ng tubig. Grabe, guys. Laki ng tubig, guys, guys. Ito ang kaganapan ngayon sa Bucandala, Imus. Napakalakas na ulan, guys. O, tingnan mo. Say hi! <laughs> Na-stranded. <laughs> Na-stranded po sila, guys. O, tingnan mo. Na-stranded sa kanilang mga gawain dahil sa sobrang lakas ng ulan. Bigla-bigla lang, guys. O. Woo! Tingnan namin. Tingnan natin ang yelo. Natunaw na. May guys, hindi malakas ang hangin. Ulan lang malakas. Nagkataon ay. Laki na ng tubig, guys. Parang ilog na dyan, no, guys. Ah, tingnan niyo.